Flowers, butterflies, at colorful patterns. Very kikay ang handcrafted products ng ating bisita ngayong umaga. Hindi lang Pinoy celebrities ang nakapagsuot na ng kanilang mga design. Ibinida din ni Miss International 2016 Kylie Verzosa ang very Y2K fashion ng butterfly crochet. Panalo din ito sa isang fashion taste ng American socialite at fashion icon na si Paris Hilton. Para maging makulay ang ating umaga, let's welcome Maricel Sombrio!
Salubungin po natin ang masigabong palakpakan si Miss Maricel Sombrio! Hello, Maricel! Welcome to Kada Umaga!
Hello po, thank you.
Come on in!
Good morning.
Kamusta ka naman?
Okey naman po.
Ano, nagugulat ka ba sa attention that your creations are getting, not just locally, but internationally, Maricel?
Opo, <chuckles> overwhelming po yung support din ng ating mga kababayan.
Oo. Pero alam ko, Maricel, na matagal mo na tong ginagawa, di ba?
Opo.
Can you tell us more about this ganchillo journey that you have?
Actually hobby ko po talaga siya ever since way back grade 3 or 4.
Imagine, grade 3 and 4.
Opo.
At natutunan niya doon sa mga parang home economic subjects na akala natin eh walang patutunguhan, pero look what happened, di ba?
Opo. Opo. So, hobby ko po siya every summer, yun lang po yung ginagawa ko. Tapos tinuruan ko na din po yung sister ko, gano'n.
Okay.
So kaming dalawa, nagaganchilyo yun lang po yung hobby namin sa bahay.
Ganchillo sisters.
Opo.
Para alam mo, my nieces are the same. Lahat sila, kapag nakikita mo, lahat sila nagaganchilyo na.
<chuckles>
Nagsimula sa mommy, tapos all the kids. Three daughters, sorry, two daughters nagaganchilyo.
Mm.
Sino nagturo sa'yo, Maricel?
So, na-learn ko po siya sa school ta's from there nag-self-tutorial na lang po ako.
Ah, ganon. So, school, oh, wow!
Self-taught, opo. <chuckles> Opo, ako na lang po nagpatuloy.
Ikaw na nagpatuloy. At saka ikaw yung nag-umpisa.
Opo.
Oo. When did you decide to make this a business? First of all, a grade 3 student, ano yung attraction nung paggaganchilyo sa'yo?
Mm. Aside po sa anything, you can do anything with crochet.
Oo.
So parang nung una gusto ko lang gawan yung sister ko, yung mom ko ng mga poncho, cardigan, ganyan. So sila lang po yung sumusuot ng mga gawa ko talaga.
Okay.
Tapos from there parang Dinevelop ko siya, ganyan.
Aha.
Tapos gumagawa na ako ng mga sarili kong designs, gano'n.
Aha.
So, ayun po, dinevelop ko lang po siya along the way.
But you didn't think, hindi mo naisip na gawin tong business until the pandemic happened.
Opo, opo.
Most people, doon nila pinick up eh.
Hindi po talaga. Opo.
Noong nag-pandemic, nag-knit, nagganchilyo, kung ano-anong ginawa, nag-painting.
<chuckles> Opo. <chuckles> Nag-knit, opo. Opo. Kasi you have all the time in the world naman. So, tas nasa bahay ka lang din, nagwo-work from home, ganyan.
Tama. Oo.
So, anything, anytime, naggagantsilyo lang po ako dun. Tas,
Sino nagsabi sa'yo na, alam mo Maricel, pwede mo tong gawing business?
Hmm.
Pwede mong pagkakitaan?
Mm. Una, hindi ko talaga siya intention maging business kasi hobby ko lang siya.
Oo.
Tapos gumawa lang po ako ng Instagram page para ida-dump ko lang dun yung mga gawa ko. Parang ipo-post ko lang randomly, parang gano'n. Tapos nagulat na lang po ako kasi may mga nag-i-inquire kung how much, ganyan. Tapos ayun, parang nag-isip na lang ako kung paano ba, itutuloy ko ba 'to as a business, parang gano'n.
And you did?
So, and I did po.
Because, magkano ang kita, Maricel? Kasi parang, first of all, ang binabayaran mo dyan yung man hours eh.
Opo.
Ganong katagal mag-create ng isang, halimbawa, dress na mini, mini dress lang ha.
Mm. Mini dress, opo.
I'm sure that's still a lot of man hours.
Opo. 'Pag mga top po, usually nagte-take siya ng 2 days, 3 days, gano'n. Tapos 'pag mga dresses naman, 1 week, ganyan. So, time consuming po talaga siya.
Wow.
So, in terms naman po of dun sa cost ng item, hindi ko po siya pina-price ng lesser kasi, talent at art at design po yung binabayaran ko at oras ko din po yung binabayaran.
Oo. Oo.
So, ayun po, parang fair lang po naman.
Oo. At saka, if you think about it, since everything is handmade, at saka lahat ng handmade sa mundo, may premium ang bayad dyan, di ba?
Ah. Opo, opo.
Kahit yung mga, di ba, yung mga bags na hand-sewn or shoes na hand-sewn, mahal talagang binabayad dyan.
Opo. Opo. Opo.
At saka yung sa'yo, parang magiging one of a kind siya kasi hindi siya pwedeng Oo, di ba?
I-recreate ng
I-volume na production.
Opo. Opo.
So, ano ngayon ang, when did celebrities start reaching out to you?
Mm. May isang celebrity po ako na binigyan, si Miss Janine Berdin.
Okay.
Tapos binigyan ko lang po siya.
Okay.
Tapos from there, parang nag-start na pinost niya ta's tinag niya yung page ko. Tapos from there po, Doon po nangyari na nag-flock po yung mga followers niya to my page. Tapos parang, ay, how much po yung crochet top na winner ni Janine, ganyan.
Oo.
So, from there po nag-start.
Oo.
Tas, feeling ko din, parang na-notice ng ibang celebrities. So, nag-reach out po sila sa akin at nag-order. <laughs> Parang gano'n.
Ayun, no. Ayan po yung ilang examples ng mga creation ni Maricel. Let's go there, Maricel, para makilatis natin na mas mabuti. Saan ka naman nag-iisip? Napaka-colorful, napaka-unique, di ba? Saan mo naiisip yung mga designs, Maricel? I love this beanie. It's so nice.
<chuckles> Opo.
Ayan, purple. Purple denotes royalty.
<chuckles>
It denotes wealth, sabi.
Opo.
But it's the second most hated color of men. <laughs> Parang mga babae lang daw may type ng purple. So, kaya nag-appeal siya sa akin.
Opo.
So, where do you get ideas for your designs, Maricel? Kasi, ang gaganda eh. Pati yung color combo.
Inspired lang po talaga ako sa color. Parang gusto kong pag may sumuot ng creation ko, parang gusto kong tignan na magsa-stand out siya in a crowd. Anywhere, magsa-stand out siya. Kahit ilagay mo siya sa crowded place, magsa-stand out po siya.
Oo. Kahit sa Mars, makikita to eh, Maricel. <laughs>
<laughs> Oo nga.
Tapos, kailan ka naman na WhatsApp ni Paris Hilton?
<laughs> So,
Ang tindi naman nun. Kasi si Paris, di ba, ano yan eh, muse ng year 2000s, di ba? So, talaga yan yung mga uso nun.
Opo. So, gumawa po ako ng butterfly design. Sinuot po siya ni Miss Kylie Verzosa. Yung stylist po ni Miss Kylie Verzosa, si Perry Tabora, nag-reach out.
Ah.
Tapos, ito po ay isang replica ng sinuot ni Kylie.
Ni Kylie.
In red po siya, na butterfly top. Tapos may pair po to na skirt. Tapos, sorry.
Para siyang butterfly, no?
Tapos, opo.
Oo. Para siyang yung, anong tawag doon sa butterfly na yon?
Very simple lang po siya na crochet pattern. Pero parang, sabi nung mga iba kong crocheter friends, parang hindi nila akalain na yung isang simple design ay magiging butterfly.
Oo.
So parang it's more of imagination mo at yung creativity mo talaga yung laging nangingibabaw pagdating sa crochet.
Oo. So, anong feeling mo na napansin ka ni Paris Hilton?
<chuckles> Gusto ko pong matulog ulit. <laughs> Kasi po nagising na lang po ako dun sa notifications na nag-comment siya, nag-message siya, ganyan.
Oo.
So parang, ano, totoo ba to? Ganon. Tapos nung binasa ko na yung message niya, dun na. Dun na po nag-start. Tapos sobrang nakaka-overwhelm pa rin siya.
Wow!
Hanggang ngayon naman po parang hindi ko pa rin ma-imagine kung paano nangyari. <chuckles>
So, I'm sure dumami rin yung followers mo after that, Maricel.
Opo. <chuckles>
So, ngayon, kamusta ang business? Can you still keep up with the orders that you get?
Yes po, opo.
Ngayon po, hindi na lang ako at yung sister ko. Meron na din po kaming ibang kinukuha at tinuturuan po ng mga designs namin.
Wow! Oho.
Tapos, in terms po sa design, nagle-level up po kami. Kasi ako po, pag tiningnan niyo po yung page namin, parang inspired po siya sa florals, mga shapes, ganon.
Oo, oo.
So parang ini-evolve ko po siya from there. So para yung originality po ng brand namin, nandun pa rin.
Ang galing. Anong plans mo, future plans mo for this business endeavor, Maricel?
Yung future plans ko po naman is ma-acknowledge yung Philippines na may ganito tayong products na ino-offer din, na kaya din nating isabay sa international scene. Parang gano'n.
Tama.
Apa.
Kayang-kaya naman talaga, Maricel.
Thank you po. Thank you po.
Congratulations!
Thank you.
Diba? At before tayo magtapos, we're going to take a look at more of Maricel's colorful crochet collections from our beautiful ladies, Emma and Diana. Eto muna! Let's call on from Brazil, <laughs> Amiga Diana Meneses! Up, rampa music, please! Oh! Diba? Ang ganda. Parang gusto ko magpuntang beach. And now, from Pampanga, Miss Intercontinental, Emma Tiglao! Ah, wow! Ang ganda ng mga hats, actually. Oh, so colorful. Beach na lang, kompleto na.
<laughs>
<laughs> Diba? Give us an idea, Maricel. Yung suot ni Amiga, how much would that cost?
Itong latest po na suot ni Miss Diana, yung name ko po siyang Vivica. It's Vivica, meaning alive, parang ganon.
Vivica. Oo, oo.
It's 6,500 po. Apo.
6,500. And because how long did it take you to make it?
It took me a week po.
Oh, tinan mo naman yun.
<laughs>
Isang linggo naman ginawa yan.
Apa.
At wala ka talagang kaparehas niyan. Eh kung ganyan lang yung beanie lang, hat.
Itong hat naman po ay 1,199.
Ganda.
Opo.
Tsaka, paano mo matitel nga pala, Maricel? Paano mo malalaman kung maganda ang paggagawa ng isang crochet creation?
Mm.
Oo.
In terms po sa stitching at yung dapat po parang yung sa akin po kasi 'pag ginawa ko parang iniisip ko na ako din yung susuot.
Oo.
So, una yung quality kung maayos ba yung pagkaka-stitch, kung uniform ba siya at yung pagkaka-lock po ng ano, mga stitches.
Oo, dapat uniform. Oo. Galing. How do you feel, girls?
Good.
<laughs>
Parang ayaw na siyang matanggal, Maricel.
<laughs> Style!
Parang mauuwi na siya.
Ay!
Gusto ko sabihin kay Maricel, thank you, Maricel.
Thank you.
Thank you po.
At saka ano pa yan, ano?
<laughs> Feelingera kami.
Warm pa siya, di ba, no, Maricel?
Yes.
Opo.
Kaya, very, very good talaga. Kaya mga kada, support local po tayo, di ba?
Yes!
Ibang klase talaga ang creativity at pagkamalikhain ng ating mga kada. Kaya, Maricel, where can they find your creations? Go ahead and tell our kadas about it.
So you can follow us on Instagram po at Cora and Cecilia, Facebook, Cora and Cecilia, tapos sa TikTok din po, Cora and Cecilia PH. Thank you po.
Sino si Cora and Cecilia?
Ako po si Cecilia, si Cora po, si Maricor, nasa Bohol po siya ngayon, nag-aaral.
Oh, shout out mo!
Opo, hello Maricor! <laughs> Mag-aral ka. <laughs>
<laughs> Maraming salamat, Maricel.
Thank you po.
Congratulations! We're so proud of you. Ganyan talaga kamalikhain ng mga Pinoy. Kaya nga po nasabi ko kanina, support handmade, support local. Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang po ang subscribe button at i-follow ang Net25 social media pages on YouTube, Facebook, and TikTok, at pati na rin ang Net25 TV.